So yun guys, punta kayo sa Play Store at i-download nyo yung TikTok app. Tapos i-open nyo lang. Tapos agree and continue. Tapos piliin nyo lang yung interest nyo, yung mga gusto nyo makita sa inyong TikTok. So yan yung magiging recommendations ni TikTok. Ayan. And then yan, pwede na kayo manood. Tapos punta lang kayo sa profile nyo. Pwede nyo i-connect yung TikTok nyo, email, phone number, Facebook, Google, X, Line, at saka KakaoTalk. Pinili ko is yung Facebook. Tapos allow lang. Tapos, punta kayo ulit sa, ayan, okay na yan. X nyo lang yan. Tapos, next is itong click rewards. Yan yung pwede kayong kumita. Kaya lang ito guys, itong sa cellphone ni mama ko, hindi lumabas yung pwede ka manood tas kikita ka. Ito yung parang invites lang. Meaning, ito yung kikita ka kapag yung mga in-invite mo is nag-download din ng TikTok at saka pag ginawa nila yung task, may kita ka rin. Pero yung manunood ka ng videos, wala. Ganun din sa cellphone ng papa ko, nag-try din ako mag-download, wala. Pero ito sa cellphone ko, may lumabas na ganito. Yan yung complete daily task in 10 days and get 22 pesos. So, sa first day, nakatatlong task na ako dyan guys. Ayan, kung makikita nyo. Tapos, ginet ko na yung aking points kasi natapos ko na yung third task ko. So, meron akong, makikita nyo sa upper left, meron akong piso. Ayan. Tapos, hindi ko muna withdraw guys kasi meron pa akong huling task na dapat gawin. So, bumalik ulit ako doon. Tapos, nag-watch ulit ako. Ayan, click lang yung watch. Tapos, nakikita nyo kung nasaan si Bunny. Ayan, yung may P. Yan yung timer sa panunood nyo. So, kailangan matapos nyo yung oras ng task. Ayan, para makakuha kayo ng points. So, tuloy-tuloy lang yan hanggang ma-reach nyo yung time. Tapos, kapag nare-reach nyo na yung time, may notification na lalabas sa itaas. Ayan, na-reach ko na yung time niyan. Ayan, yung claim. Pindutin nyo lang yung claim. Tapos, pupunta ulit kayo doon sa may rewards. Ayan, tapos get nyo lang yung points.
Pero guys, kasi minsan, nawawala agad yan eh. Sandali lang siya nagpa-pop up. Pwede naman pindutin nyo yung P. Tapos pupunta rin kayo dyan sa rewards. Kaya huwag kayo mag-alala. So, kumita ako ng 1 and 25 centavos. Ayan, pwede na ako mag-withdraw kasi may 1 and 25 centavos na ako. Kasi pinakamababa na pwedeng withdrawin is piso. Pinakamataas is 1,000. So, tinry ko na rin i-withdraw. Pwedeng bank transfer, Maya, and GCash. Pinili ko yung GCash. Para matry ko na rin kung legit siya. So, input nyo lang yung inyong GCash number dyan, then submit. Tapos, ayan, nakapasok naman siya. Natanggap naman ng tatay ko yung piso na kinita ko dito. Tapos, back lang. Ayan. Tapos, ito day 2 na to guys. So, nanood ulit ako. So, meron akong task. Ayan, nanood ulit ako. Nagsimula ulit ako sa unang task. Ayan. So, watch ulit para sa pangalawang task. Ito, 20 minutes naman yung pangalawang task. Tapos, pag natapos nyo na yung oras, doon naman kayo sa susunod na task. Ito, 60 minutes. So, ginet ko muna yung points ko, guys. Ayan. Pindutin lang yung get para makuha nyo yung points. Tapos, watch ulit kung gusto nyo ituloy-tuloy nyo yung panonood nyo. Ayan. Ayan. Tapos, ito na yung panghuling task. So, ginet ko muna yung points ko. Sa huling task, 1 and 20 minutes. 1 hour and 20 minutes. So, yun yung pinakamatagal na oras. Ayan. So, ito yung pinakamahaba kaya marami-raming videos din yung napanood ko. Actually, kahit nga paulit-ulit lang yung video eh. Okay lang kahit iwan nyo. So, get. So, ayan yung aking points. Kumita ako ng 2 and 75 centavos. Tapos, winidraw ko lang. Ayan. Kaya lang, hindi ako pwede mag-withdraw kasi yung pinakamababa is 3 pesos. Eh, 2.75 lang yung kinita ko sa day 2. So, ayan. So, Ayan. Ito, day 3 naman guys. So, mag-check-in daily rin pala kayo guys kasi may additional points din yan. Tapos, watch. Ulit, ganun din ulit. Yung pinakamaigsi is 5 minutes pala. Yung unang task is 5 minutes. Sumunod is 20 minutes. Sumunod is 60 minutes. And then, yung last na task is 1 hour and 20 minutes. So, ayan. Natapos ko na siya. Hindi ko na pinakita kasi paulit-ulit lang. Alam nyo na yun. Ang kinita ko dyan is 5 and 25 centavos. So, pwede na ako mag-withdraw kasi 3 pesos na yung pinakamababa dyan. Eh, may 5.25 na ako. Tapos, withdraw lang. Naka-input na dyan yung GCash ko kasi nakapag-withdraw na ako. Tapos yan, nakapasok na siya. So, kumita na ako ng ano, sa GCash ng tatay ko, nakapagpadala na ako ng 4 pesos. So, ayan. Nagpa-process lang siya. Pero nakapasok siya, guys. Tapos, may mga instances na wala yung click for rewards at saka yung parang P. So, yung pindutin nyo lang yung profile, tapos yung gold na maliit doon sa upper left, kung nasaan si Bunny, pindutin nyo lang yung pupunta kayo sa rewards.